Ka, mabibidyo ka. Iba, mura.
Ililipat natin doon sa dapat niyang kalagyan, sa may lilim ng puno ng mangga. Kasi masikip na doon sa tabi ng kulungan ng kambing. So, dito ko ilalagay sa kapatid ko para mailipat na yung ating mga alaga. So, kasi dito sila nakalagay, ang sikip-sikip niya. Yun, nakawala yung isa. Come on! Ang unang inilipat ay si Coco. Yan, si Coco, yung tatay. Yan ang kabesa. Ayun. Na, yo, ito ang dumalaga. Yun ang bago niyong bahay. Andito sila dati, ang liit-liit. So, kailangan nilang maluwag na tirahan dahil dito sila mangingitlog. Ayun. Done.
May sakey, manay.
O, sige.
Yan.